Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay naganap na nga ang matagal nang pinakahihintay ng mga supporters at maging ang E D C Love Team. Ito ay dahil natupad na ang kanilang pinakahihintay na out of town na trip. Dahil sila nga ay pumunta na sa Palawan at nakakatuwa nga dahil sila ay magkasama at ito ang kanilang first trip na malayuan at kasama pa ang Kalingap Team. Hindi daw ito magiging posible kung wala ang kanilang mga supporters na talagang nagmamahal at sumusuporta sa kanila, kaya naman nangyayari ang mga ganitong bagay. Talaga namang pinaalam ng matindi ni Kalingap Edu si Veancy para lamang makasama siya sa trip na ito. At talaga namang nagbunga ang lahat dahil nakasama nga si Veancy sa Palawan.
But it kinda feels the same. No matter how
Hello po mga Kalingap! Welcome to dito.
Welcome to I've been thinking of you since you broke it and moved to L A. And no matter how hard I try, I cannot get you out of my system.
Ano, kumusta ka naman? Ang first day sa Palawan.
Masaya po. <chuckles>
Masaya ka? Sus, parang di naman. Kanina ka pa nga tahimik eh. Di mo ako pinapansin.
Tahimik lang po pero masaya po. <chuckles>
Masaya ka? Sige nga, pakita mo nga sa akin gano'n ka kasaya. <laughs> Um, yan. So ano,
Grabe ang ganda po ng Palawan.
sobrang ganda nga, no?
Sarap balik-balikan. <chuckles>
Sarap balik-balikan. First time pa lang natin to pero
Makikita talaga natin sa kanilang mga mukha at kung paano sila mag-usap na talagang masayang masaya sila na silang dalawa ay magkasama na sa kanilang first out of town na trip. Pagkarating nga nila doon ay hindi nila maiwasan na mamangha sa ganda ng kanilang pinuntahan dahil ito nga naman ay nasa Palawan. Talagang maraming ang turista na dumadayo dito para lamang makita ang ganda ng lugar na yon. Pagkarating nga nila doon ay nag-usap-usap muna sila sa mga bagay na gusto lamang nilang pag-usapan dahil napakaganda ng panahon na yon at malakas ang simoy ng hangin.
Kaya't perfect na perfect ito sa Heart to Heart Talks. Sa kanilang pag-uusap nga ay nag-open up na si Kalingap Edu sa kanyang mga nararamdaman at mga naiisip. Kaya naman sila ay nag-usap muna.
Itong destinasyon. At um, syempre, ganda. Lalo na kasama ka. Diba? Nag-e-enjoy ako. Enjoy. At ano, hindi ka ba nilalamig sa suot mo ngayon? Oh.
Medyo.
Medyo. Medyo. Hindi ka. Ikaw kasi, dapat naging ready ka. Dapat ready ka, baka magkasakit ka. Sige ka. Baka di ka makasama bukas. Ang ganda.
Ang ganda po.
Ang ganda mo talaga.
Ang ganda po ng Palawan.
<laughs> Ang ganda ng tanawin, no?
Ang ganda po dito.
Anong gusto mong gawin natin?
Manghang-mangha nga ang dalawa sa kung gaano kaganda ang Palawan. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na talagang maganda ang Palawan, ngunit mas maganda pa rin ang kanyang kasama noong mga panahong iyon. At iyon nga ay si Veancy. Sobrang ganda daw kasi talaga ni Veancy. Hindi nga daw siya makapaniwala na kasama niya yun noong araw na yun. Makikita rin natin kung gaano ka-protective si Kalingap Edu kay Veancy dahil noong nakita niya na napakanipis nga ng suot ni Veancy at maikli, alam niyang nilalamig na daw ito. Kaya naman pinahiram niya ito ng jacket kahit nilalamig din siya. Kitang-kita talaga kung gaano kagusto ni Kalingap Edu si Veancy, kaya nagagawa niya ang mga bagay na yon. Kaya naman kinilig na naman ang mga supporters at mga manonood.
Bukod sa, ano, lalabas ka mamaya, hindi. Hindi na, ito na.
Dito na po ata.
Yeah.
<chuckles>
First day pa lang natin pero talagang sobra-sobrang ganda talaga. Nakaka, nakakatuwa dito. At,
Kaya nga po. Tsaka ang dami pong ano, turista.
hmm, ang daming turista. Hmm. Kanina hindi ko ramdam eh.
<chuckles>
Pero ngayon, mukha ka nga eh. Mukha ka nga isa dun eh. Mukha kang Koreano.
Tas <laughs>
Doon no. At meron doon mga Koreano, dapat nakisama ka.
<chuckles> Siya nga po pala, Kuya Edu.
<laughs> Ha?
<chuckles> Thank you sa lahat-lahat.
Ano? Ha? Lahat-lahat. Wala naman akong ano ah, inambag dito sa'yo. Hindi naman ako nag-sponsor sa'yo papunta dito.
Meron po. <chuckles>
Hmm.
Siyempre po ano, dahil po sa inyo nakasama ko dito.
Hmm. Hmm.
Tsaka masaya din po ako kasi ano <chuckles>
Masaya ka?
Talagang humanga na naman si Kalingap Edu sa taglay na kagandahan ni Veancy dahil talagang pinupuri niya ito. Sabi niya pa na napakaganda daw talaga ni Veancy at kasing ganda niya daw ang tanawin. Mapagkakamalan mo nga raw si Veancy na turista lamang doon dahil sa kanyang ganda. Kasama niya pa daw siguro ang mga Koreana na naglalakad-lakad doon dahil napakaganda nga daw talaga ni Veancy. Dahil dito ay kinilig talaga si Veancy at hindi niya maiwasan na kiligin at matawa.
Tibok ng puso ko.
Ako din, masaya. Ah, buti nga kasama ka eh. Kasi kung hindi ka naman kasama, magpapaiwan din naman ako dun. Aanhin ko itong magandang view na to, itong magandang lugar na to. Kung yung babaeng, kung yung babaeng gusto ko, wala dito.
Grabe. <chuckles>
Magiging malungkot dito. Actually, dapat nga ako ay magpasalamat sa'yo eh. Simula nung dumating ka sa buhay ko, ano, hindi mo ba tatanungin kung bakit?
Bakit po?
Bakit? Bakit mo tinatanong? <laughs> Actually, oo. Nung dumating ka sa buhay ko, siyempre, nagkaroon ako ng ano,
Napakasweet naman talaga ng mga banat ni Kalingap Edu dahil sinabi niya kay Veancy na kung hindi daw kasama ang dalaga ay siguro wala siyang gana na pumunta doon at hindi na lamang daw siya tumuloy kung wala man lang din si Veancy dahil parang si Veancy nga lang talaga ang pinunta niya doon. Gusto niya daw makasama talaga ang dalaga ng mas matagal at silang dalawa lamang. Sinabi niya rin na napakaswerte niya talagang lalaki dahil kasama niya si Veancy noong mga araw na yon. Sinabi niya daw na napakaswerte niya kay Veancy dahil napaka full package nitong babae. Lahat daw ng gusto niya ay na kay Veancy na.
na malambing, na mabait. At konti-konti, nababawas, nawawala yung ano, yung mapait na nakaraan.
Hmm.
Napalitan ng, napalitan ng puro kasiyahan.
Grabe.
Ano, ikaw, ano nararamdaman mo?
<chuckles> Sa'yo po. <chuckles> Sa'yo.
Sa akin.
<clears throat>
Joke lang, ano ba? Hindi naman ako nagmamadali. Mahaba-haba ang oras natin. Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako nagmamadali eh.
Siyempre. Kung kailan ka ready? Ah, uh, hmm. Nasaan na ba sila?
Nakakahiya pa pala dito ano? <laughs>
Gabi na.
Nagpasalamat pa nga siya kay Veancy dahil kung wala daw si Veancy ay siguro malungkot pa rin daw siya hanggang ngayon at hindi pa rin nakaka-move on sa mga past na nanakit sa kanya. Kaya naman nagpapasalamat siya kay Veancy dahil lubos-lubos na kasiyahan ang dinala ni Veancy sa kanyang buhay. At dahil nga doon, sabi niya na sana mas makagawa pa sila ni Veancy ng mas maraming masasayang memories para iwanan na talaga ng tuluyan ang mga past na masasakit. Nabanggit pa ni Kalingap Edu na handang-handa daw talaga siya maghintay para kay Veancy kahit gaano ito katagal. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.